Hello guys, good morning. Good morning. Punta kami sa Philippine Embassy. Yan. Good morning sa inyong lahat. Yan. Sa Los Baños, umuulan eh. Kakatapos ko lang uh, mag-view. Umuulan sa Los Baños. Dito naman, uh, umulan din. Umuulan din. Kanina umuulan. So, good morning guys. Happy Sunday. Yan. Sa Los Baños naman, sa bahay ko, yan, umuulan. At uh, ayan, na nakita ko meron mga bunga yung aking kamyas. Yan. Meron dumaan. Oh. Mabuti na lang at uh, umuulan yung umuulan sa Los Baños, nadidiligan yung aking mga tanim-tanim. Yan, may malunggay. Doon sa kabila may pili, may kung ano-ano rin. Oh. Dito, oh, nagkaroon ng mga dahon na ulit. Ayan, yung aking mabait na kapitbahay. Tapos dito, ito kalamansi. Meron ditong tanim na tubo. Ayun sa, eh, yan, tubo. Pulang tubo yan. Sana dumami yan eh. Sana dumami siya. Ayan guys. Oh. Yan. Sana tumagal itong bakod kong kawayan. Kapag nasira yung bakod na kawayan, papalitan ko na ng uh, hollow blocks. Ayan, maganda yung kawayan. Pero tumatagal naman yan eh. So, ayan guys. Umuulan. Umuulan sa Los Baños talaga. Oo. Ayan. Tingnan natin yung isang puno ng ano ng kamyas. Nandito yon sa ano sa bandang kaliwa. Tingnan natin kung namunga na. Kasi nakalbo siya eh nung bagyong Kristine. Nakalbo sila. May mga dahon na yung mangga ulit. Oh, ayan. Merong ano, may mga bunga yung kamyas. Ayan, masarap mag ano, yung magsinigang. Yan. Alam nyo ba na maganda rin itong i-ano, i-pangsigang? Oh, ito naman <laughs> kuha ko sa ano, sa bahay. Iniwan namin yung pusa. Ayun, natutulog doon sa sopa. Para kaming may maliit na bata, nagkalat ang mga laruan ng pusa. Ayan, pero nandoon siya oh. <laughs> Natutulog. Natutulog siya. Siguro nararamdaman niya rin na wala siyang kasama, kaya natulog na lang. Hindi siya naglilikot.
Hindi siya naglilikot. Diyan lang siya. Natutulog. Oh. Mamaya pa kami makakauwi. Malayo kasi yung Philippine Embassy sa ano, sa bahay namin. Uh, three hours mahigit. Tapos pabalik three hours mahigit ulit. So guys. So ayan guys, makulimlim din dito sa amin. Ayan, alas nuwebe na pala dito sa amin eh. Ayan, alas nuwebe na. Hindi makita yun, alas nuwebe na. Pero makulimlim siya. Umuulan din dito sa amin. Ayan. Linggo, wala masyadong traffic. Mga nasa bahay yung tao. Kasi malamig eh. Mahirap guma-, mahirap, mahirap gumala kapag malamig siya. So, ayan guys. Kayo kaya, kumusta na kayo mga kaibigan ko? Uh, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, iniimbitahan ko po kayo na isubscribe ang aking channel at pakipindot nyo po yung bell button para po uh, uh, updated po kayo sa videos na i-upload ko. Sa susunod na mayroon akong time kapag nagkulay ako ng buhok, ituturo ko po sa inyo kung paano uh, yung bang hindi kumakapit yung kulay sa balat. Kahit na maglampas-lampas yung maglampas-lampas yung ating pagkukulay, eh, hindi siya kumakapit dito sa balat natin. Meron kasi akong ginagawang technique dyan eh. Kasi 'di ba kapag nagkukulay tayo, ako gusto ko kasi kapag nagkukulay ako, kahit yung mga maliliit dito sa noo ko, gusto ko kinukulayan ko siya eh. Ayaw kong meron natitirang puti. Kaya pag nagkukulay ako talagang hanggang halos ano na, umabot na dyan sa kilay ko yung pangkulay. Pero kapag naligo naman na ako niyan, wala. Yung bu- yung buhok ko lang talaga yung nakukulayan. Pero yung balat, hindi siya nakukul-, hindi siya nakukulayan. Natatanggal siya kasi meron akong inahalo. So, i-share ko sa inyo para sa mga uh, nagkukulay ng buhok, yan. Ipa, i, ituturo ko po sa inyo yung aking simple na technique. Ayan, meron din po kami, ayan, ano ba to? Uh, camera, Dashcam.
Dashcam.
Para kapag ano, meron na uh, sira ulong nagda-drive o mayroon kaming ebidensya, di ba? Dashcam. <laughs> So, ayan guys, ang Sweden, ayan, oh, gumagawa sila ng electric. Paikot-ikot lang sila. Ayan. Gumagawa sila, sila ng kuryente. Kasi dito sa Sweden, lahat kuryente ang gumagana. Pati lutuan, kuryente. Lahat kuryente. So, ayan, ang bibilis ng patakbo dito. one hundred ten. Ayan, one hundred ten.
Kasi highway. Oh, ako takot ako ditong mag-drive eh sa lugar na to, yung mabilis. Takot ako eh. Oo, pag umaabot na nga ng one hundred speed, ayaw ko na. Oh, takot ako sa ano kasi eh ngayon parang ewan ko ba kapag nagda-drive ako eh parang naduduling na ako kapag yung masyadong mabilis. Kaya hmm, ayaw ko na mag-drive. <laughs> Na ano ako, naduduling na ako. Ang ganda ng bahay oh. Ayan oh. <laughs> Naalala ko yung bahay namin noon sa probinsya.
These are all farms, you know that?
Oh, ay, this is farm pala.
Ah.
Oo. Ayan. Marami ditong mga tanim-tanim pag summer, mga ano, uh, putatis. Ay, what in potato? Potato.
Yeah, potato.
Mm. No, I said potatis. It's a Swedish language. So, ayan guys.
So, ayan na siya guys. Oh, nilagyan ko rin yung maliit kasi kapag nagta-travel. Ayan, pati yung lipstick na pwedeng lagyan, nilagyan ko na rin. Para, ano, lips, uh, ano.
Maglaro kami ng bowling.